Gustong maging doktor kaya itinuloy ng isang lolo ang kanyang pag-aaral sa high school sa Mahaplag, Leyte. Ang kanyang pagpupursige para maabot ang pangarap, alamin sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Hindi hadlang ang kahirapan at edad para makapag-aral. Ito ang pinatunayan ng setenta anyos na si Lolo Jose Ralio na tagabayan ng Mahaplag, Leyte. Grade seven si Lolo Jose sa Mahaplag National High School at pangarap niyang maging isang doktor. Prepared din siya kasi may baon si Lolo na aral sa kanyang mga classmate.
Sabihin na sila nga paningkamot mo nga kamo mga batanon pa kay ako gani nga idara na aral pa para matupad ang aking mga pangarap sa buhay.
Kwento ni Lolo, may kanya-kanya ng pamilya ang kanyang mga anak.
Oo, doktor.
Hiwalay na rin sila ng kanyang asawa. At ang tanging kasama niya na lang sa buhay ay ang eighty-one years old na tiyahin. Pahinto-hinto raw si Lolo Jose sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Kaya ngayong may oportunidad, agad niyang sinubukang mag-aral. Kwento ng advisor ni Lolo Jose na si Ma'am Christy De Paz, nagagawa nito ang lahat ng kanilang activities sa school.
Nung, nala, nung nakita ko si tatay nung first day, akala ko mahirap. Pero nung natapos yung first day, hindi naman pala. Si tatay kasi parang nakakahugot siya. Maging matino yung mga bata.
Si Lolo Jose ang patunay na walang imposible sa buhay, basta't nagpursige. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.